Binigyan diin ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang kahalagahan ng maagap na paghahanda para matiyak ang kaligtasan ng publiko sa harap ng banta ng Bagyong Marce. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard?
Audrey, puspusan ang ginagawang paghahanda ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa Bagyong Marce. Maging ang family food packs at iba pang kagamitan sa kalamidad ay hinahanda na rin para sa kapakanan ng publiko. Inatasan ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang uh, local government units na magpatupad ng forced evacuation sa mga lugar na posibleng mahirapang marating ng mga rescuer. Ayon kay Secretary Teodoro, mahalaga ang maagap na pagkilos upang matiyak ang kaligtasan ng publiko. Gayon din ang mga komunidad sa liblib na lugar. Mainam din anya kung magkakaroon ng centralized point ang L G Us. Layunin nitong matukoy kung saan dadalhin ang mga kinakailangang tulong, lalo na ang relief goods. Nais din ng D N D na magkaroon ng maayos sa sistema sa evacuation centers. Hiningi rin nila ang tulong ng barangay sa pagpapalaganap ng impormasyon sa publiko. Ang Department of Social Welfare and Development o D S W D ay naghanda naman ng one point three million family food packs sa posibleng daanan ng bagyo. Laman ng family food packs ang anim na kilo ng bigas, sampung canned goods, three in one coffee at choco malt drink. Tiniyak ng D S W D na sapat ang kanilang family food packs sakaling kailanganin sa mas maraming lugar. Naka-heightened alert naman ang Philippine Coast Guard o P C G, partikular sa Northern Luzon kung saan inaasahang tatama ang bagyo. Maaga nilang inihanda ang kanilang rescue equipment at radio communication equipment. Nagpapatuloy din ang koordinasyon ng Philippine National Police o P N P sa L G Us na posibleng maapekto ng bagyo. Nakahanda ng kanilang mga kagamitan lalo na sa flood at landslide prone areas. Audrey, hiniling ng mga ahensya ang kooperasyon ng publiko lalo na kung kinakailangan ang paglilikas. Isa ito sa nakikita nilang susi upang walang mapahamak sa panahon ng kalamidad. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.